Hello guys, andito na po yung mga legendary oh. Yung mga huwag kayong tumawa guys. Doon kayo sa banda doon. Guys. Guys, oh.
Nandito na po yung mga vlogger namin.
Mga legendary Jangging Guli.
Mga sisipag.
Ang masasabi ko sa mga kapatid, pagbutihin nila yung trabaho. Para marami ang followers. Mag-subscribe po kayo.
Huwag kang tumawa bro. Ikaw.
Pinaka-chairman sa labas.
Sige lang, nakatiis man.
Nakakahiya, nakakapi.
Nakatiis man, Bayro.
Nagbayro, bayro, mak. Shout out sa mga kapatid dyan sa ano, lokal ng Kalangitan, saka Dapdap, saka sa mga ano,
Huwag ka doon siya, doon ha.
O ikaw, Lay. Shout out ka, Lay.
Shout out kay dati at suko Kalangitan, ngayon ito na ako manibukyot.
Shout out ba?
Shout out kay Princess Jan. Sana.
Mag-shout out ka, wag yung ano, biro-biro may sa'yo eh. O ikaw bro.
Shout out sa mga kapatid dyan sa ibang-ibang sitio.
Maraming maraming salamat.
Shout out sa
Pag-ibig!
<laughs> Oh, ikaw. Puro katago-tago sa mukha.
Tago, tago man.
Oh, Brad Mike.
Pinakamagandang lalaki sa mundo.
Oh, yan.
Tagburo.
Si bro, yan. Yan kinamagandang lalaki.
Maganda lang.
Maganda. Hindi maganda yan, pugi yan.
Mahangin, oh. Sabi niya.
Ayan, yan. Ayan.
Dito sila yung mahangin. Eh, metro 5 muna para.
Sukatan mo na. Sukatan mo.
Muna para.
Sukatan mo para ano? Para lalagarin na natin mamaya.
170.
Oh.
170 lang.
Lalagarin. Tapos 60 lapad.
Gulong na yan.
60.
60.
Pwede na.
170, 160. Ay, isang pinolik board lang. Salamin.
Yung 1.8 na plywood lang.
1.8. Hindi yung isa. Mali ng konti.
Oo. 1.8 lang yan.
Mga ano lang siguro, 5 feet.
Ikaw bro, ikaw malaki.
Ay,
Oh, araw, yan, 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 yan. Yan, mataas.
Kung meron yung panel door, yan o. Dati mag-aircon.
Linaw po ang ano pa oh.
Ba?
Ah, kakain na tayo. Kain na, bro.
Shout out. Oh, shout out.
Kain po.
Shout out mo kain, Bayro.
Kain, kain muna tayo.
Bayro.
Natin. Kakain tayo, Bayro.
Kain ako pa.
Walay dito walay. Shout out lay. Oh.
Shout out lang. Kape na lang. Tara, Brad. Tuputa na. Mga pa, mga pa.